Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 15 at number 6. Para sa 3 digits, number 6, number 1, at number 3. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 5, number 20, number 28, number 11, number 40, at number 6. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 2 at number 5. Para sa 3 digits, number 1, number 3, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 23, number 16, number 27, number 9, number 31, at number 22. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 11 at number 4. Para sa 3 digits, number 2, number 6, at number 8. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 6, number 14, number 23, number 10, number 27, at number 34. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 22 at number 3. Para sa 3 digits, number 8, number 5, at number 1. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 17, number 12, number 25, number 13, number 20, at number 38. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 14 at number 8. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 9.
Para sa LOTTO na anim na numero, number 10, number 19, number 21, number 15, number 28, at number 36. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 14, at number 16. Para sa 3 digits, number 5, number 3, at number 9. Para sa LOTTO na anim na numero, number 14, number 21, number 27, number 16, number 10, at number 37. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 15, at number 9. Para sa 3 digits, number 1, number 6, at number 6. Para sa LOTTO na anim na numero, number 2, number 17, number 24, number 12, number 30, at number 39. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 11, at number 7. Para sa 3 digits, number 4, number 2, at number 8. Para sa LOTTO na anim na numero, number 19, number 10, number 25, number 13, number 31, at number 40. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 10, at number 8. Para sa 3 digits, number 7, number 9, at number 5. Para sa LOTTO na anim na numero, number 30, number 15, number 12, number 22, number 27, at number 9.
Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 2 at number 11. Para sa 3 digits, number 4, number 1, at number 7. Para sa loto na 6 na numero, number 40, number 17, number 29, number 6, number 21, at number 33. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 11 at number 6. Para sa 3 digits, number 9, number 2, at number 7. Para sa loto na 6 na numero, number 12, number 10, number 25, number 8, number 19, at number 31. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 11 at number 7. Para sa 3 digits, number 5, number 8, at number 2. Para sa loto na 6 na numero, number 21, number 18, number 10, number 9, number 26, at number 34.